きっと約束だよ。
Nagsimula ang palabas sa isang taong nagngangalang Kiyama Shoichi. Magsisimula siya sa kanyang bagong trabaho bilang teacher sa Makiyo High School. Noong umagang iyon, nagmamadaling pumasok si Kiyama sa paaralan dahil akala niya ay late na siya. Sa kabilang banda, isang babaeng nagngangalang Okabe Kaoruko ang tumatawag sa kanyang ina. Katulad ni Kiyama, si Okabe ay isa ring bagong guro sa Makiyo High School. Habang nasa banyo ng mga babae, nakita ni Okabe ang tatlong estudyante na walang pakialam kahit na nahuli niya ang isa sa kanila na nagdadala ng sigarilyo sa paaralan. Samantala, si Kiyama na kararating lang sa paaralan ay nahuli ang tatlong estudyante na binubuli ang isang matandang janitor. Hindi man lang nagdalawang isip ang mga estudyante na kunin ang onigiri ng matanda na siya pala ang principal. Ngayon lang nalaman ni Kiyama na ang matandang nakatayo sa harapan niya ay ang principal. Siya ay yumuko upang magbigay galang. Pagkatapos nito, ang mga mag-aaral ay nagtitipon sa gym ng paaralan kung saan ihahatid ni Kiyama at Okabe ang kanilang mga pagbati bilang mga bagong guro sa paaralan. Gayunpaman, abalang-abala ang mga estudyante sa kani-kanilang gawain at tuluyang hindi pinansin sina Kiyama at Okabe na nakatayo sa entablado. Kahit nabatid na ni Kiyama at Okabe ang masamang reputasyon ng mga estudyante na pumapasok sa Makiyo High School, hindi nila akalain na talagang hindi iginagalang ng mga estudyante ang kanilang guro. Gayunpaman, ang ikinagulat ni Kiyama at Okabe ay nang hilingin lamang ng principal sa mga estudyante na pumunta sa paaralan sa susunod na araw, at hindi man lang pinansin ang kanilang masamang pag-uugali. Hindi nagtagal, isang lalaking estudyante na nagngangalang Rikuya ang pumasok sa gym sakay ng motorsiklo. Kumpiyansa si Rikuya na hindi siya papagalitan. Subalit isang guro na nagngangalang Harada ang biglang sumita sa kanya sa pagdadala ng kanyang motorsiklo sa paaralan. Sinabihan siyang iparada kaagad ang kanyang motor sa bakuran ng paaralan. Gayunpaman, ang mas ikinagulat ni Kiyama ay ang pagiging kalmado ni Harada tulad ng principal. Tila gumaan ang loob at masaya na dumating si Rikuya sa paaralan ngayon. Naisip ni Kiyama na hindi lang ang mga estudyante ang may problema sa paaralan, kundi pati na rin ang mga guro na kakaiba at hindi pangkaraniwan. Sa pangkalahatan, ang mga guro ay magbibigay ng mahigpit na babala kung may mga estudyanteng lalabag sa mga panuntunan ng paaralan. Ngunit sa Makiyo High School, tila hindi ito pinapansin ng mga guro at sa halip ay hiniling sa kanilang mga estudyante na bumalik sa paaralan kinabukasan na may ngiti sa kanilang mga labi. Pagkatapos ng paaralan, inimbitahan ng prinsipal ang lahat ng buong staff na ipagdiwang ang pagdating ni Kiyama at Okabe sa kanilang paaralan na may kasamang inumin sa isang bar.
Pagkatapos ay hiniling kina Kiyama at Okabe na ibahagi ang kanilang mga unang impression sa mga estudyante sa Makiyo High School. Tahasan din nilang itinanong kung bakit hinahayaan ng mga guro ang mga estudyante na gawin ang anumang gusto nila, tulad ng pagpapakulay ng kanilang buhok, pagpapabutas ng tainga, pagsusuot ng labis na makeup, at kahit ang pagmamaneho ng motorsiklo sa indoor area. Hindi itinanggi ng principal at ng mga guro na sila ay mga problematic na estudyante. Gayunpaman, wala silang ibang layunin dahil tinanggihan ng lahat ng paaralan ang presensya ng mga estudyanteng ito. Kung ang Makiyo High School ay magpapatupad ng mahigpit na mga alituntunin tulad ng ibang mga paaralan, ang mga estudyanteng iyon ay hindi napapasok sa paaralan at wala ng ibang layunin. Isang lalaking guro na nagngangalang Yamano ang nagsabi kina Kiyama at Okabe na marami sa mga estudyante sa paaralan ay nagmula sa mahihirap na pamilya, at kailangang magtrabaho ng husto upang makatulong sa pamilya. Sa makatuwid, ang prinsipal ay nagpataw lamang ng isang patakaran sa Makiyo High School. Hangga't ang mga mag-aaral ay pumapasok sa paaralan, at nakasuot ng uniporme sa paaralan, kung gayon ay malaya silang gumawa ng anuman sa paaralan. Pagkatapos ay hiniling ng principal kina Kiyama at Okabe na suportahan ang kanilang paraan at sikaping maging pamilyar sa mga estudyante upang maunawaan nila ang sitwasyong kinakaharap ng mga problemang estudyante. Kinabukasan, sinubukan ni Kiyama na gawin ang sinabi ng principal sa pamamagitan ng pagbati sa tatlong lalaking estudyante na tumatambay. Gayunpaman, hindi nila siya nakilala kaya ipinakilala ni Kiyama ang kanyang sarili bilang bagong gym teacher sa paaralan. Pagkatapos ay hiniling ni Kiyama sa tatlong estudyante na dumalo sa sports lesson. Gayunpaman, sinabi ng isang estudyante na nagngangalang Kakeru na hindi niya gusto ang mga sports lesson. Pagkatapos nito, nakipagkita si Kiyama kay Rikuya at binati ito ng magiliw. Gayunpaman, tila hindi rin nakilala ni Rikuya si Kiyama at sa halip ay lumayo na lamang ito. Sa kabilang banda, si Okabe na nagtuturo ng Ingles sa klase ay tila naiinis na ang isang grupo ng mga babae ay hindi seryosong nagbigay pansin sa aralin. Nang sawayin niya sila, isang estudyante na nagngangalang Misaki ang bigla na lang lumabas sa klase. Sinabi ng mga kaibigan ni Misaki kay Okabe na si Misaki ay naduduwal mula pa kaninang umaga at hiniling kay Okabe na suriin ito. Nang naabutan ni Okabe si Misaki na nasa banyo, nagulat siya nang makita niya ang isang pregnancy test pack sa basurahan at naunawaan niyang ito ay kay Misaki. Agad na kinuha ni Okabe ang test pack at iniabot kay Harada bilang vice principal. Pagkatapos ay hiniling ni Harada kay Okabe na tulungan si Misaki na harapin ang problema. Samantala, sa oras ng sport lesson, nakita si Kakeru na nakaupo sa gilid.
Lumapit sa kanya si Kiyama at sinabihang sumali sa sports lesson. Ngunit pagkatapos, tumama ang bola kay Kiyama. Hindi ito tumigil doon. Biniro rin ng mga estudyante si Kiyama sa pamamagitan ng pagdidikit ng kanyang sapatos, dahilan para matumba ito at nauntog ang ulo sa kabinet. Sa kabilang banda, nakita ni Okabe si Misaki na naninigarilyo sa banyo. Pinagalitan niya ito dahil ang paninigarilyo ay hindi mabuti para sa kalusugan ng fetus. Tila nagulat si Misaki sa mga sinabi ni Okabe na humihiling sa kanya na sabihin ang kanyang problema. Pagkatapos ay hiniling ni Misaki kay Okabe na pumunta sa cubicle ng banyo, at nangatwiran na hindi siya komportable na makipag-usap sa isang tao kapag nakikita ng taong iyon ang kanyang mukha. Sa pag-aakalang sasabihin ni Misaki sa kanya ang problema nito, sinunod niya ang hiling ni Misaki. Ngunit sa halip ay ikinulong ni Misaki si Okabe sa banyo at binuhusan pa siya ng tubig. Samantala, sa teacher's room, naisulat na ni Kiyama ang kanyang resignation letter at inihanda na itong ibigay sa principal. Gayunpaman, si Okabe na dumating na basang-basa, sa halip ay naunahan siya sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pagnanais na lumipat sa ibang paaralan. Kalaunan ay ibinahagi ni Harada at ng iba pang mga guro na nakaranas din sila ng mga kalokohan ng mga estudyante. Ngunit pinili nilang huwag mag-alala tungkol dito, dahil maaaring mahirapan ang mga estudyante na ipahayag ang mga problema na kanilang kinakaharap, dahil sa kanilang hindi matatag na emosyon. Matapos marinig ang payo ni Harada, nagpasya sina Kiyama at Okabe na huwag nang ituloy ang pagbibitiw. Pagkatapos noon, sinabi ni Harada kay Kiyama na si Kakeru ay talagang magaling sa sports noong siya ay nasa middle school, at hiniling sa kanya na lihim na subaybayan si Kakeru. Si Kakeru ay may tatlong nakababatang kapatid, at kailangan niyang sunduin sila sa paaralan araw-araw. Sa pagsubaybay ni Kiyama kay Kakeru, nakita niya ang bunsong kapatid na babae ni Kakeru na bumubulong tungkol sa pagbili ng pagkain. Dahil walang pera, sinikap ni Kakeru na hikayatin ang kanyang kapatid sa pamamagitan ng pag-aalok sa kanya ng onigiri na kinuha niya mula sa principal. Pagkatapos ay hinati ni Kakeru sa tatlo ang onigiri para sa kanyang tatlong nakababatang kapatid. Pagdating sa bahay, ipinagluto ni Kakeru ang kanyang mga kapatid gamit ang mga pansamantalang sangkap ng pagkain. Kung tutuusin, hindi pangkaraniwan sa kanya na hindi kumain huwag lang magutom ang kanyang mga kapatid. Nang gabing iyon, nang nagkasabay na umuwi sina Kiyama at Okabe, hindi sinasadyang nakasalubong nila si Rikuya na ang mukha ay may mga pasa at tila nakipag-away. Nang makita si Rikuya na nanginginig sa takot, nilapitan nila ito at tinanong kung ano ang nangyari. Gayunpaman, ikinatwiran ni Rikuya na siya ay nahulog lamang. Kasama ang isang ngiti, sinabi niyang maayos siya at siya ay pauwi na. Kinabukasan, sinabi ni Kiyama kay Harada at sa iba pang mga guro sa paaralan ang tungkol sa kalagayan ni Rikuya. Nang marinig ito ng mga guro ay agad na umaksyon ng simpatya, at ipinakita ang kanilang pagmamalasakit kay Rikuya.
Samantala, bumalik si Okabe upang kausapin si Misaki, at iminumungkahi na ang kanyang pagbubuntis ay kailangang suriin ng isang doktor. Nagkusa din si Okabe na pumasok sa toilet cubicle para kausapin siya ni Misaki. Sinabi ni Okabe na nagsaliksik siya ng mga bagay na may kaugnayan sa pagbubuntis upang matulungan si Misaki. Hindi lang iyon, nag-alok din siyang samahan si Misaki sa obstetrician nang sabihin ni Misaki na gusto niyang ipanganak ang sanggol. Sa kabilang banda, lumapit si Kiyama kay Kakeru na nag-aatubili na dumalo sa klase, at nangatwiran na ang kanyang tiyan ay sumasakit. Gayunpaman, kalaunan ay nalaman ni Kiyama na si Kakeru ay nagugutom. Hindi niya nais na dumalo sa mga sports class dahil ayaw niyang gumawa ng mga mabibigat na aktibidad na nagpapagutom sa kanya. Nang malaman ito, binigyan ni Kiyama ng tinapay si Kakeru. Ngunit sa halip ay itinapon ito ni Kakeru. Pagkatapos ay dinampot muli ni Kiyama at ibinigay ang tinapay kay Kakeru habang sinasabing huwag magsayang ng pagkain. Pagkatapos noon, isang babaeng guro na nagngangalang Reiko ang nagsabi kay Kiyama na may nakasulat sa pisara na binabanggit si Kiyama. Sumugod doon si Kiyama at nalaman niya ang isang inskripsyon na nagsasabing bibigyan niya ng tinapay ang sinumang nagugutom. Hindi nagtagal, napalibutan si Kiyama ng mga estudyanteng nagsasabi na nagugutom sila at humiling sa kanya na bigyan sila ng tinapay. Pagkatapos ng klase, nakita ni Rikuya si Kiyama at tinawag siyang isang ipokrito at mahilig maawa sa iba, at ito ang pinakaayaw niya sa mga ganitong tao. Pagkatapos nito, umuwi si Rikuya at nakita ang kanyang ina na lasing na lasing, at ang bahay ay magulo. Sinubukan ni Rikuya na pigilan ang kanyang ina sa sobrang pag-inom, ngunit sa halip ay pinalayas siya ng kanyang ina sa bahay. Dahil wala siyang matutuluyan, nagpasya siyang matulog sa bangko sa isang parke. Kinabukasan, nakatanggap ang paaralan ng tawag na ang wallet ni Rikuya ay natagpuan sa parke. Dahil hindi pumasok sa paaralan si Rikuya at hindi rin matawagan, nagkusa si Kiyama na ibalik mismo sa kanya ang wallet. Gayunpaman, pagdating sa harap ng bahay ni Rikuya, nakita ito ni Kiyama na lumabas na may mga pasa sa mukha. Napagtanto ni Kiyama na si Rikuya ay inabuso kaya't nagpumilit siya na pumasok sa kanyang bahay upang makilala ang kanyang mga magulang. Ngunit nagdahilan si Rikuya na nahulog lang siya at walang ginawa sa kanya ang kanyang ina. Pagkatapos ay dinala ni Kiyama si Rikuya sa parke, at hiniling sa kanya na sabihin kung ano talaga ang nangyari. Pagkatapos noon, inanyayahan siya ni Kiyama na kumain ng ramen noodles, at naging maayos ang kanilang pag-uusap. Pagdating sa bahay, sinabi ni Rikuya sa kanyang ina na siya ay nilibre ng ramen ng kanyang guro. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang ina na isasama niya ito upang kumain ng ramen noodles kapag nakuha ang kanyang sweldo mula sa isang part-time job.
Gayunpaman, sinabi ng kanyang ina na masisisi siya sa hindi pag-aalaga sa kanya ng maayos, at madalas siyang pinapabayaan. Ilang oras ang lumipas pagkatapos ng insidente, nakatanggap si Kiyama ng balita na ang ina ni Rikuya ay namatay sa pamamagitan ng pagkitil ng kanyang sariling buhay. Labis na ikinalungkot ni Rikuya ang pagkamatay ng kanyang ina. Nabasa niya ang huling mensahe ng kanyang ina sa kanyang cellphone, kung saan humihingi ito ng tawad sa pagiging malupit na ina sa kanya at lagi siyang pinapabayaan. Sa kabilang banda, labis na ikinagulat ni Kiyama nang malaman niyang lilipat ng paaralan si Rikuya dahil titira siya sa kanyang tiyahin sa labas ng lungsod pagkatapos mamatay ang kanyang ina. Pinuntahan ni Kiyama si Rikuya at tinulungan siyang mag-impake ng kanyang mga gamit. Pagkatapos noon, humingi siya ng tawad kay Rikuya dahil hindi niya ito matulungan kapag kailangan niya ng tulong. Ngunit hindi ito pinansin ni Rikuya at sa halip ay hiniling kay Kiyama na maging mas mapagmalasakit at maalalahanin, dahil maraming mga mag-aaral sa kanilang paaralan ang nasa mas mahirap na kalagayan at nangangailangan ng tulong. Sa kabilang banda, ang Makiyo High School ay may bagong guro. Siya si Tachibana Kumiko na siyang magiging librarian. Sinisikap ni Tachibana na ayusin ang silid-aklatan sa pamamagitan ng muling pagdedekorasyon at paghahanda ng pagkain mula sa mga donasyon para sa kapakanan ng mga estudyante. Pagpasok sa simula ng bagong semestre, sa wakas ay hinirang si Kiyama bilang homeroom teacher sa klase ni Kakeru. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanyang mga estudyante na punan ng isang sagutang papel tungkol sa karera na gusto nilang ituloy sa hinaharap. Gayunpaman, ilan sa mga estudyante ang hindi sumulat ng anuman o walang ingat na pinunan ito. Pagkatapos ay sinabi ni Harada kay Kiyama na karamihan sa mga mag-aaral na pumapasok sa Makiyo High School ay pumasok sa isang part-time job upang makatulong sa pamilya. Maaaring nakaramdam sila ng pag-aalala tungkol sa pagkamit ng kanilang mga pangarap, at pagpupursige sa karera na gusto nila dahil sa kahirapan ng pamilya. Matapos makakuha ng kaunting payo at direksyon mula kay Tachibana, nagsagawa si Kiyama ng isang sesyon ng konsultasyon sa karera para sa mga estudyante sa kanyang klase. Sa una, ang mga mag-aaral ay nag-aatubili na lumahok sa sesyon ng konsultasyon. Ngunit dahil pilit silang hinikayat ni Kiyama ay nagkaroon ng interes ang mga estudyante. Si Kakeru ang unang estudyante na lumapit para sa isang konsultasyon. Sinasabi niya kay Kiyama na gusto niyang magdagdag ng part-time job pagkatapos makapagtapos sa pag-aaral upang kumita ng mas maraming pera. Dahil magaling magluto si Kakeru, iminungkahi ni Kiyama na subukan niyang matutong maging chef at magsimula sa restaurant kung saan siya nagtatrabaho bilang dishwasher. Pagkatapos nito, sumunod ang dalawang kabataang babae na nagngangalang Lulu at Himeki. Sinabi kay Kiyama ang tungkol sa kani-kanilang mga pangarap, kung saan nais ni Lulu na maging isang beautician, habang si Himeki ay nais na maging isang nanny.
Gayunpaman, ang kanilang mga pangarap ay nahadlangan ng napakataas na training fee. Sa ibang lugar, determinado si Misaki na huminto sa pag-aaral pagkatapos manganak. Bagaman sinisikap ni Okabe na hikayatin siya na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral hanggang sa makatapos. Gayunpaman, sinabi ni Misaki na ang Makiyo High School ay may masamang reputasyon, kaya ang pagtatapos o hindi sa paaralan ay magiging pareho lang. Di nagtagal, nagkaroon ng pagkakataon si Himeki na maging intern bilang nanny sa isang daycare center. Ngunit dahil mayroon siyang part-time job hanggang hating gabi, madalas na napupuyat si Himeki at kalaunan ay natanggal sa trabaho. Nang maobserbahan ito, napagtanto ni Kiyama na magiging mahirap para sa mga estudyante ng Makiyo High School na gumawa ng mga internship na walang bayad, dahil masyado silang abala sa kanilang mga part-time job para lamang makatulong sa pamilya. Kaya naman siya at ang iba pang mga guro ay nagsikap na maghanap ng internship na maaaring makatulong sa mga estudyante upang kumita ng pera sa parehong oras. Gayunpaman, ang kanilang mga pagsisikap ay walang silbi. Isang araw, dumalo si Kiyama sa isang seminar na pang-edukasyon at nagkaroon ng pagkakataong maghatid ng talumpati. Pagkatapos ay kinuha niya ang pagkakataon na sabihin ang tungkol sa totoong sitwasyon ng mga mag-aaral sa Makiyo High School, kung saan ang walumpung porsyento ng mga estudyante ng Makiyo High School ay kailangang magtrabaho ng husto upang tumulong sa pagsuporta sa kanilang mga pamilya. Dahil dito ay bumagsak ang kanilang mga grado sa paaralan at madalas silang nagkakaproblema. Ngunit sa totoo lang, sila ay mga kabataan na nangangailangan ng tulong at pangangalaga mula sa komunidad upang makamit ang kanilang mga pangarap, at mamuhay ng mas magandang buhay sa hinaharap. Nang marinig ang napakamakataong pananalita ni Kiyama, karamihan sa mga business owner ang nagbigay sa kanya ng business card at nag-alok na tulungan ang mga estudyante upang makapag-internship sila at kumita. Sa maikling kwento, ang mga estudyante ay nakakuha ng mga internship na tumutugma sa kanilang mga hilig at pangarap. Si Kakeru ay isang kusinero sa isang restaurant, si Lulu ay sumasailalim sa pagsasanay para maging isang beautician, at si Himeki ay isang babysitter. Nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagbisita ni Kiyama sa isang auto repair shop, kung saan nagtatrabaho ngayon si Rikuya bilang mekaniko. Ikinatuwa ni Rikuya ang kanyang pagdating, at pagkatapos ay niyaya siya na kumain ng ramen noodles. Ang tunay na pangangalaga at pagmamalasakit na ipamamahagi natin sa ating kapwa-tao ay lubos na makakaimpluwensya at makakaapekto sa taong iyon. Sa pamamagitan ng pelikulang ito, ipinakita sa atin ang mga guro na talagang nauunawaan at tinatanggap ang sitwasyon ng kanilang mga mag-aaral kung ano sila. Sa huli ay nagiging mas kumpiyansa ang mga estudyante sa pagkamit ng kanilang mga mithiin, at pagsasakatuparan ng kanilang mga pangarap kahit na sila ay nagmula sa mahirap na pamilya. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!
同じ。